So yan yung baril nila dito mga kabayan. Ganda ng baril, no? Tibay, oh. Yan. So magpa-firing sila dito.
Oh, tangina.
Ano yung mga kinukuha nila ko? Ayun oh. Wow, catfish.
Ang lalaking green fish, gago.
Catfish, yan oh. Catfish yung kuha.
156.
Ayan. Yung baril nila dito mga kabayan, no. Tapos yung bata. Tapos ayan yung baril ng kasama namin.
Asan yung
So may baril pa dun sa baba, oh. Ayan. Linis ng tubig, oh.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
So yun mga kabayan, no, mapagpalang araw sa inyong lahat. Itong araw pala mga kabayan ay araw ito ng linggo. So rest day ito, tapos kasama ko ang mga Pilipino dito. Bali lima kami lahat mga kabayan. Tapos ito mayroong baril mga kabayan na dala siya. At tapos yung isa naman naka-camouflage na orange, mayroon din siyang dala na baril. So dito sa Greenland mga kabayan, wala namang problema dito pagdating sa mga baril. Pwede kang bumili dito ng baril kahit wala kang lisensya. Basta gagamitin mo lang ito mga kabayan sa paghunting, pagfiring na malayo sa mga tao. Ang mga tao dito sa Greenland ay napakarespetado naman nila dito mga kabayan. Dahil nga hindi naman i-allow dito ng gobyerno nila ang magdala ng mga baril kung hindi sila maingat dito pagdating sa mga baril. Alam mo naman mga kabayan, napakadelikado itong mga baril na ito. Ang Greenland ay napakababa yung crime rate niya. Kaya sila ay hindi sila mahigpit dito pagdating sa mga baril. So pupunta pala kami dito mga kabayan, malayo sa mga tao kasi nga susubukan namin mag-firing. Alam nyo ba dito sa Greenland ay pwede kang maghunting dito ng mga reindeer. Iba't ibang hayop dito ang nabubuhay kahit nga malamig yung lugar dito. Gaya din sa mga dagat mga kabayan, pwede mo din gamitin ito pang hunting ng mga isda gaya ng mga whale. Isa ito sa mga paboritong puntahan dito ng mga turista ang pagdating dito sa paghahunting. Kahit yung area nila dito mga kabayan, yung bundok nila or bukid kasi yung tawag sa amin mga kabayan. Kahit wala naman itong mga puno, ay mayroon na pa rin nabubuhay dito ng mga hayop katulad ng mga reindeer. Kaya nakapagtataka mga kabayan na nabubuhay yung mga hayop dito kahit malamig. Itong time na to ay summer pa rin mga kabayan. Pero napapansin nyo, nag-uumpisa ng magyelo yung bukid or bundok mga kabayan. Dahil nga next month ay mag-uumpisa na dito yung winter at mag-snow na. So itong panahon na to ay sinasamantala namin habang hindi pa nag-uumpisa yung winter. Dahil pagdating ng winter ay medyo mahirap nang umakyat ng bundok or bukid dito dahil nga madulas na at saka sobrang lamig. Ito mga kabayan, kami ay maglalakad dito palayo sa mga tao para naman ay safe tayo at hindi na marinig yung ingay ng mga baril namin. So samahan nyo kami at kami maglalakad dito at papakita ko din sa inyo dito yung ganda ng view dito sa Greenland.
So ngayon mga kabayan, pupunta kami dun sa unahan kasi magpa-firing itong kasama ko na dalawa. Ayan, dun kami sa unahan. Ayan, oh. Shout out, shout out. So dito sa Greenland mga kabayan ay pwede naman dito maghunting doon sa mga malalayo pa kasi yung iba ay nagha-hike pa sila ng mga ilang oras para makahanap sila ng reindeer sa panahon ng summer. So ngayon ay magpa-firing lang itong mga kasama ko. Hindi sila maghunting ng reindeer. Ayan. So pupuntahan natin doon. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga baril dito. Ganda ng falls doon mga kabayan, no? Tingnan natin na.
Kabayan, may falls sa kabila. Nakapunta ka na dyan?
Oh, doon sa taas. Dito kami nag-hiking eh. Ayan. Yung falls, oh. Ayan yung falls dito. Mainom yan mga kabayan. Mainom yan. Malinis yung tubig dito. Ayan oh. Malinaw yan. Tingnan nyo naman yung view dito. Ayan. Sino yung mga kasama natin? So puntahan na natin. Mapupunta kami sa taas magpa-firing. Yon. So akyat kami ngayon doon sa bukid. Kasi magpa-firing itong kasama namin na dalawa. So yung dala nila mga kabayan, baril yan yung naka-camouflage. Tapos yung isa naka-itim sa pinakauna. Ayan. So dito legal naman magdala ng baril dito, bumili ng baril. Wala namang problema dito sa Greenland kahit wala kang license. Ayan. So hindi mo na pwede gamitin siyempre sa may maraming tao. So dito yung magagamit pag nag-hunting. So may mga nagkakamping pa doon, no? Alright.
Di siya pamilyar.
Basa.
Mga kabayan.
Yeah.
Shoutout mo ko, G, sa YouTube ko, Pinayflex.
Yeah. Shout out daw sa YouTube channel niya. Sniper.
Sniper Gabion.
<laughs>
Shoutout mo ko, G, sa YouTube mo. Alam mo yung ano ko, YouTube ko ba, Pinayflex.
Yan o. Yan po. Inumin yan.
Ayan yung tubig dito.
Ano? Sabay ko nga.
Maraming water yan eh.
Yan, pwede mainom yan. Malinis.
Maraming water yan eh.
Malinis yan, oh.
Basta mayroong mga kuwan mga kabayan, mga green, mga lumot-lumot ba. Malinis yung tubig na yan. Naiinom yan. Ano? Presko yan. Tingnan nyo kung gaano kalinaw yan. Yan. Yan, naakyat tayo. So, ganda ng view dito. Tingnan nyo yung araw. Tirik na tirik. So, dun yung galing sa taas. Sa mga yelo kasi yan. Na nagtutunaw din. Yung mga tubig na yan. <clears throat> Tsaka yung iba sa gitna talaga mga kabayan, meron siyang mga leak. So, may nagka-camping dito. Oh. So, ito yung view natin. Yan.
Ayun, dito na tayo di. Marami?
Yun. So, nandito na tayo sa area. So, maraming tao doon. Yung bukid nagigilo, no. Tapos may falls yun, no.
Dami sila mga nakapwesto.
So, nandito na kami sa bandang itaas. Ayan, yung mga kasama natin. Ayun.
Baka doon talaga ng pwesto yung lalaki kanina, boy.
May nakita akong uhong dito, oh. Sa Bisaya, uhong to eh. Yan, oh. Mushroom. Pwede yun eh.
Oo.
Parang pareho sa atin, oh.
Oo.
No?
Baka ihi aso yan.
<laughs> Ayun, marami, oh.
Ito to.
Ito pa, oh. Oh, mushroom mga kabayan.
Yan mo guys.
Mushroom ng Greenland.
Eh, ang unang discovery dito guys ng mushroom.
Oh. Unang na-discover mushroom, oh. Yan, tumutubo yung mga mushroom ngayon, oh. Kasi presko pa ngayon yung panahon.
Minsan-minsan na tumutubo guys, once in a 100 years.
Yan. <laughs> Marami.
Dami guys. Kaya guys, ang dami.
Meron pa.
Ito guys, parang negative to guys.
<laughs> Parang kalabaw yan, ah. <laughs> Yan, mushroom din to, oh. Ayan, mushroom, oh. Kaso wala na siya, lata na. So ito mga kabayan, mushroom. So may falls doon sa baba mga kabayan, oh. So nandito na kami, maghahanap kami ng safe na lugar para sa firing.
Kaya yard dyan. Hindi nga ba ito nagsuwa?
So lakas ng falls, oh.
Yung mga bato ng talagang lupa yun.
Linis.
Oh, yung hindi tayo sa hindi.
Yan.
Oo.
Hindi ka.
Zoom natin, oh.
Hindi mo tayo.
Yan.
Kita yan, Yung lupa eh, ganun.
Sobrang linis mga kabayan, oh.
Dito ko parang strata.
Yan.
Mga bata, tingnan mo. Tapos ang tunog ng ano ni guys.
Yan. Linis ng tubig, oh. Ang linis ng tubig, presko. Tsaka malamig. Sarap siya inumin mga kabayan. Pag uhaw na uhaw ka. Dahil yung bukid dito ay nagiyelo. Ayan. So ito yung view natin ngayon dito sa Greenland. So yan yung bukid, oh, nagyeyelo siya. Ayan, dahil sa malamig dito yung lugar. Yun, dito na kami sa area mga kabayan. Pupwesto yung mga kasama natin.
Tama na, maalis na sila oh.
Ayan yung baril nila, oh.
Ay, wala na sila.
Tapos, ayun, may sundalo pinadala doon sa unahan, oh. So yan yung mag-clear ng area doon na walang tao. Yan siya. Titingnan niya kung may tao o wala. Yan.
<laughs> Ini-snipe niya kung saan yung target. Yung bukid oh, nagigilo. Ayan, bukid nagigilo. So yan yung baril nila dito mga kabayan. Yan.
Pangsuman niyo sa'yo.
So ganda ng baril, no? Tibay oh. Yan. So magpa-firing sila dito.
Oh, tangina, pakyat sila.
Dalawa tong baril niya yung isa. Yan. Oh.
Ayun, bilisan nyo, pakyat na yung iba. Oh.
Yan, parating na yung sundalo natin na isa. May sundalo kami kasama eh. Kumuplads. Ayan, kasama namin isa. Kumuplads.
Okay.
Okay yung area doon?
Okay.
Clear? Okay. Pwede na daw. Clear na daw yung area. Ayan, sinisit up na. Sit up muna, sit up. Sit up niya yung baril dito.
Pwede yan?
Ayan, kinukuha niya yung target doon sa taas.
Garbage na natin. Islow mo natin, slow mo, slow mo.
Kopya, kopya.
Kasi pang sukat natin ng ano. Ha? Kasi panukat natin ng
156.
126.
56.
56, 56.
Center.
Tama?
Oh.
Tama.
One more.
One more shot.
Ikot-ikot lang. Fishing na sila. Tingnan natin kung makakuha to.
Makisawsa ka doon?
Doon, kuhan daw. Pwesto ba?
Makisawsa kayo ba?
Tingnan natin kung makakuha to.
Lang yan.
Hindi ah. Threadfish yan eh.
May huli na doon sa may plastic oh.
Mga ano yan, mga halibo, threadfish.
Grouper.
May meron pang ibon dito sa gilid oh. Nag-aabang.
Barin mo yan.
Kinakain ata nila yun oh, yung mga kinukuha nila.
No? Tama.
Ayun oh, wow, catfish.
Ang lalaking green fish, gago.
Catfish, yan oh.
Lalaking green fish. Laki.
Catfish yung kuha. May nagkakayak dito mga kabayan. So iyan yung paraan nila dito pag nag-travel sa kabilang bayan yan, kayak. Sagwan, so malamig yan. Zoom natin, yan oh. Nakasuot sila ng life vest.
Grabe mga kabayan, no? Nagkakayak sila. So ito yung kayak dito mga kabayan na sinasabi nila na kayak. Sa kanila nanggaling itong kayak na work na ginagamit natin pag kompetisyon, di ba yung kayak yan, no? Lamig niya, no? Lakas ng loob nila, no? May mga jacket naman sila, oh. So pero malamig. Ayos, no? Hindi basta-basta yung magkayak ka dyan sa malamig na dagat na to. Kung mapapansin nyo dito, yun, no? May mga iceberg. Yeah, may mga iceberg. Tapos yun, oh, laki ng iceberg rin dito, oh. Tapos yan, yung bukid nagyayelo. Isipin mo lang kung gaano kalamig yan.
Fishing tayo dito.
Ay, mga kasama ko.
Yeah.
Okay na?
Ano pala pangalan mo sa ano, Facebook?
Ryan.
Brian.
Ano? Binuhat na nila yung kayak nila, oh. Malakas na siguro yung alon. Yung kayak. Oh, mag-hiking dun dito. Dalawa yan, tag-isa-isa sila, oh.
Basa ka na, mag-hiking ka na.
Lamig pa. Yan.
Fishing na ba? Ano lang yan, Fishing!
Fishing na naman.
Fishing tayo doon, no? Firing pa kayo dito. Oh, pwede dito.